Oh, eh, dami oh. Oh, ayan pa oh. Oh.
Wala itong hawakan?
Walang hawakan.
Ano yan? Kumpay?
Galing sa Mercury Drug oh.
Ano yan, kumpay?
Talian mo kaya, Bonjing. Talian mo.
Kangkong, ang tataba.
Talian mo, panali dito, Bonjing. Saan? Abot ba yan? Ah, hindi abot to.
Oh.
Testing mo, testing mo.
Ayun yata yung nandyan eh, no?
Ano nakabit?
So yun, maraming luto gagawin dito. Adobo, ginataan, sisig, sisig.
Sisig.
Ayaw. Nasaan yung ano? Yung lagay ng itak?
Nakayaro piritong kangkong.
Ay, ako mga pards!
Ayun, ayun, Mike, oh. Ayun, ayun oh.
Eto na naman kami, kangkong na naman ang ulam mga pards! Walang wala eh! Talaga ano eh!
Oo, okay lang yun. Mahalaga eh, may laman ng tiyan.
Malaki buhay.
Pards, kangkong lang talaga!
Oo. Para pag ebak mo, kangkong pa rin.
Oh, kangkong pa rin.
<laughs> Sup mga pards? Adventure muna tayo.
Oy, ito na naman kami. Pupunta na naman kami sa mga kabuntukan na may mga gulay.
Oh.
Walang ulam, gulay na naman.
Mike, yan si Mike.
Parang di pa naka-off. Parang di pa naka-on.
Yan, naka-on na yan. Ito si Bonjing.
Sup, pards?
Si Janelle. At si Pards Marlo.
Maraming vocalista!
Manggugulay tayo. Yan pards oh.
Ganyan yung puno sa atin ah.
Korean
Ganyan yung puno sa atin ah.
bamboo.
Tipolo.
Aray ko, ano yun?
Kira kay buto na na. Kay Michael. Kira kay buto na.
Yan pards oh. Dito po yan sa Balite.
Wow, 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 wow.
Oh! Oh! LeBron James!
Ah, galing, galing, galing.
So, ay, so, ay, so, wow.
Ganyan si ano, LeBron James eh. Oh. Oh.
Walang niya ka, Lebron. Ang lupit mo. Ay, iba ka.
Tigil ka na. Kay Michael, kira ka na buto na na.
Pwede kayo magpa-picture dito.
Polo.
Ano ba po kayo?
Ay, na, yung parang ano lang din lang ka. Pero buto.
Ayan mga pards oh. Lahat ng mga natatanaw nyo. Hindi sa amin yan. Gagawing subdivision to eh. Gagawing ano, dinidevelop na eh. Susunod niya, may SM na dito. Mga ilang ano, dekada. So, may ilog oh.
Saan galing yung ilog yan? Saan galing yung ilog yan?
Sapa lang to.
Saan galing yung ilog yan?
Ayan. Kumuha muna tayo ng kangkong.
Eh, may nauna na sa atin.
Kangkong ni Mang Simeon.
Yung mga kangkong.
Wow!
Yan, pahinga muna. Ah, init. Yan oh. Alas 10 ng umaga, napakainit na. Nasa bundok ka na, napakainit pa rin. Yan oh, sapa. Hindi yan pwede paliguan eh, masyadong ano, mababaw. Oh. Wala maganda dito pag malilim. Presko hangin. Oh. Pahinga lang muna. Masyado mainit. Hindi mga kasama ko, nangunguha ng kangkong doon, oh. Oh. Ay, nako. Oh. Tindi ng init, oh. Oh, wala dami, oh.
O ano?
Oh, ayan pa, oh. Oh.
Ano itong hawakan? Wala nga.
Walang hawakan.
Ano yan? Kumpay?
Galing sa Mercury Drug, oh.
Ano yan, kumpay?
Talian mo kaya, Bonjing. Talian mo.
Kangkong, ang tataba.
Talian mo, may panali dito, Bonjing. Saan? Abot ba yan? Ah, hindi abot to.
Oh.
Oh.
Testing mo, testing mo.
Ayun yata yung nandyan eh, no?
Ano makabit?
So yun, maraming luto gagawin dito. Adobo, ginataan, sisig, sisig.
Sisig.
Ayaw. Asan yung ano, yung lagay ng itak?
Nakaya ng piritong kangkong.
Ay, ako mga pards!
Ayun, ayun, may oh. Ayun, ayun oh.
Eto na naman kami, kangkong na naman ang ulam mga pards! Walang wala eh! Talaga ano eh!
Oh, okay lang yun. Mahalaga eh, may laman ng tiyan.
Malagay buhay.
Pards, kangkong lang talaga!
Oo. Para pag ebak mo, kangkong pa rin.
Ah, kangkong pa rin.
<laughs> Oh, init. Grabe oh. Oh. Yan, ligo na kayo. Oh. Lalim yan. Oh, halos mga 500 meters din ang layo nitong kanal ng dam.
May ilang taon na rin to, no? Oo nga, halos lahat tayo nandun eh.
Yan oh.
Pati matatanda, no? Mga edad 100.
Okay. Kaya wag na kayo tumingin sa camera. Parang nasa eyewitness, no?
Oh, eto na yung ano, pinakadulo nung ano, nung hindi pala dam. Irrigation. Yan oh. Masarap maligo. Lakas ng agos. Mga pards, ito yung madalas namin paliguan na ilog eh.
Parang bumaba yung ano, Jing.
Ayan oh.
Kalingan.
Itong river.
Paring Marlo!
Ang linaw dito oh. Ayan oh, ang lalim. Libre. Oh. Eto yung si Michael oh. Oh. Linaw oh.
Mainit na lang.
Oh.
Ano, ilubog mo na yan!
Naligo na ako eh. <laughs> Laki na. <laughs>
Walang pamalit.
Pards Marlo, ligo na. Ha? Ay ma?
Tama na ako hanggang basa.
Bilis sana oh. Oh, dive na. Lalim din yung tubig eh oh.
Yan, ikaw na magdala.
Oh.
Ha?
Napakalinaw.
Liligo ka!
Yan oh. Ang lamig ng tubig.
Yung kasama, ayan, bawal.
Kala ko mababasa ako eh.
Wala rin mga pako.
Yan oh. Oh. Ano, buko?
Buko yan.
Oh, baba. Yun oh.
Mga pinagat sa baba.
Sarap. Tamis.
Ay, dumiretso. Hindi ka naman naanuhin eh. Doon ka na. Bahala ka. <laughs> Ano? Kala ko hindi ka tatabi. Kala mo ha? Sasagasaan ka niyan. At ito oh. Pala ang tagal mo, gantay kami sa karsada. Yung pala, paspasan ka ng kain eh.
Ah, gutom na ako eh. Wala pa akong almusal eh. Nasaan na, halo?
Tapos, kain tayo.
Doon, doon.
Tapos, oh, laing. Yan, ano yan? Gabi. Oh, gabi. Tapos laing.
Kakawa, maganda sana, ano?
Pilay eh.
Kakabit ka ng ano ng bayawak.
Oh.
Papatok sa bata.
Yan ang uhuli ang labuyo ah.
Andyan.
Sa mga ganyan pahulog.
Sorry, salamat.
Oy, nyog, dala! Huwag ka muna niya, sabi mo kay Marlo.
Ang dito na lang mga pards.
Nandito na lang mga pards.
Sa next ano ulit, next adventure ulit.
Next season ulit ng ating panggugulay.
Next year.
Oh, maghanap na naman tayo ng ibang ano, ibang gulay naman. Kangkong muna ngayon.
Oo nga.